Guys, i-prank natin ang atong kauban sa balay. Humanda sila. Gulatin natin. Nandun sa nila ni Michelle natulog. Tara, tuwan. Day, day. Stick ba, day? Shh, uy, ano sa ning bataan taon?
Tignan nga, dito pa lang yan.
Oo.
Ano?
Nadiri oh.
Ano?
Nagkuha kano kanugutan. Tuwa sa ilang Danilo nagkaon.
Putang ina kay, hayop kay.
Gani nagkaon, kuha ang utan og ang kanon na to. Tuwa silang Danilo.
Ita naman yung Danilo eh. Grabe ka din. Ang galing natin yung prank eh.
La. Tuwa dito oh.
Ah, video ng gago.
Shout out. Shout out, shout out. Shout out.
Tulog eh.
Yan guys, na-prank natin si Missus Uy, luoy ang Missus